Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Magandang araw, Pilipinas! Nasaang parte man kayo ng bansa, sisiguraduhin namin aabot sa inyo ang mga balitang mas maganda pa sa good news. Bawal muna ang nega dahil hatid namin ang mga kwentong kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at kaalaman. Live sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako po si Angelica Cosme at ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating unang good news ngayong araw, isang malakas na panawagan ang isinulong ng mga pasyente at eksperto ngayong World Neurofibromatosis Awareness Month. Ito ay ang mas maagang diagnosis, mas malawak na edukasyon at mas matibay na suporta para sa mga Pilipinong may neurofibromatosis type one o N F one. Sa gitna ng hamon ng rare disease na ito, at hindi ng pag-asa ng bagong gamot na maaaring magpabuti sa kondisyon ng mga batang pasyente. At para mas mabigyang linaw pa tayo, narito ang eksklusibong pagtutok ni Rovic Manuel.
Sa pagdiriwang ng World Neurofibromatosis Awareness Month ngayong Mayo, nagsama-sama ang ilang mga eksperto, advocacy groups at representative ng PhilHealth sa isang forum upang bigyang linaw kung ano nga ba itong neurofibromatosis, isang rare genetic condition. Ang mga kaganapan panoorin sa The Better News Report na ito. Nagtipon-tipon ang mga pasyente, mga eksperto at advocate groups para ipagdiwang ang World Neurofibromatosis Awareness Month at ipanawagan ang mas maagang diagnosis, malawakang edukasyon sa kalusugan at mas malakas na suporta para sa mga Pilipinong may N F. Ang N F one na isa sa common type ng neurofibromatosis ay isang genetic condition na dulot ng mutation sa chromosome seventeen. Maaari ito'y namamana o maging spontaneous. May iba't iba rin itong anyo depende sa pasyente mula sa mga brown spots sa balat hanggang sa bukol o tumor na nagdudulot ng pananakit at deformity. Ayon kay Doctor Rodela Castillo, isang neurologist ng Philippine Neurological Association Rare Disease Interest Group,
Ay isa po siyang genetic na kondisyon. Ah, ang nangyayari, na bubura sa katawan ng tao or individual yung Tumo, yung gene na N F. At yung gene na yun ay importante kasi sinusuppress niya yung tumor na mag-grow sa katawan. Pag nabubura siya, ang individual with N F is prone to develop tumors.
Kamakailan na inaprubahan ng Philippine F D A ang selumetinib para sa mga bata at kabataang may symptomatic inoperable plexiform neurofibromas o P N dahil sa N F one. Ang gamot na ito ay nagpakita ng sixty-six percent response rate para sa mga batang sumailalim sa klinikal na pag-aaral.
In fact, marami na pong mga recommendations na bawat individual na may N F, kung ano-ano man yung needs nila, ay may pwede tayong magagawa.
Kasabay ng nakikitang progreso sa medisina, binigyan diin ang ilang mga hirap din na pinagdaanan at kwento mula sa mga pasyenteng may N F.
Physical appearance, marami po sa mga bata, even sa mga in adults, no, nabubully, nagkakaroon ng very low self-esteem, uh, nagkakaroon sila ng limitation ng ginagawa nila, socialization, because of, uh, their appearance.
Kaya naman ngayong World Neurofibromatosis Awareness Month, isa ring panawagan sa publiko na maging maalam, sensitibo at sumuporta sa ganitong usapin ang ipinahayag ng leader ng patient group at isa ring N F patient na si Miss Ara.
Malaking bagay po ang magtulungan tayo, magsama-sama tayo, bigyan natin ng sapat na oras at kahalagahan uh, kung paano natin gustong mas mapalawak at mas mabigyan tayo ng sapat na atensyon ng publiko. At hinihiling din po namin sa publiko na sana dumating sa point na magkaroon kami ng mga inclusion, ang pagkilala ng Neurofibromatosis Awareness Month tuwing Mayo, uh, at ang pagkakaroon ng mga benefit package mula sa iba pang ahensya ng gobyerno.
Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pagkain bilang pangunahing atraksyon. Formal lang inilunsad ng Department of Tourism ang kauna-unahang Food and Gastronomy Tourism Roadmap na layuning itanghal ang Pilipinas bilang nangunang gastronomy destination sa Timog Silangang Asya pagdating ng twenty twenty-nine. Para sa detalye, nagbabalik si Mili Borja.
Formal na inilunsad ng Department of Tourism ang Food and Gastronomy Tourism Strategic Framework and Roadmap twenty twenty-four to twenty twenty-nine na layuning gawing nangungunang destinasyon ng bansa pagdating sa pagkain at gastronomy sa Timog Silangang Asya pagdating ng twenty twenty-nine. Kabilang sa mga layunin ng roadmap ang pagtukoy sa mga culinary zone sa mga pangunahing destinasyon tulad ng Metro Manila, Pampanga, Cebu at Iloilo. Magsisilbi rin itong gabay sa pagbuo ng mga food circuit at travel routes sa mga lokal na pamahalaan upang ipakita ang culinary diversity at lokal na produkto ng mga rehiyon. Sa kauna-unahang pagkakataon, ginawang sentral na haligi ng National Tourism Development Plan ang pagkain at gastronomy. Ito ang binigyang diin ni Tourism Secretary Cristina Frasco sa paglulunsad ng roadmap sa Parañaque City. Kasama rin sa mga nakaloob sa roadmap ang pagpapaunlad ng mga tiyak na segment ng gastronomy tourism tulad ng farm tours, factory tours, at mga tours sa mga palengke o market tours. Sa parehong pagtitipon, inilunsad ng Department of Tourism ang training modules para sa palengke tourism, isang sub-product ng food and gastronomy tourism. Layunin ng mga module na i-train at ihanda ang mga tourism stakeholder para maging tourist attractions ang mga lokal na palengke. Sa ilalim ng twenty twenty-three to twenty twenty-eight National Tourism Development Plan, ituturing ang food and gastronomy tourism bilang isang sub-product ng cultural tourism, kasama ng historical at cultural heritage, arts, living traditions, pilgrimage, at creative tourism. Layunin ng gobyerno na ang gastronomy tourism sa Pilipinas ay maging higit pa sa pagtikim ng pagkain. Ito ay dapat maging isang karanasan ng pag-unawa sa kasaysayan, tradisyon at teknik sa likod ng mga putaheng Pilipino. Idinagdag ng D O T na bibigyang diin din sa pagpapaunlad ng produktong ito kung paano hinubog ng kalakalan, migrasyon, kolonyalismo at pagpapalitan ng kultura sa nakalipas na mga siglo ang kasalukuyang pagkakakilanlan ng pagkain sa bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman mula sa ibayong dagat, mamimigay ng nasa higit two hundred sixty scholarship grants ang Saudi Arabia sa mga Pinoy na nagnanais mag-aral sa kanilang bansa. Ang mga detalye para sa naturang aplikasyon sa report ni James Galange.
Magbibigay ng two hundred sixty-five scholarship grants ang Saudi Arabia sa mga Pinoy na nais mag-aral sa kanilang bansa. Yan ay ayon sa Embahada ng Saudi Arabia na layuning palakasin ang ugnayan ng kanilang bansa at ng Pilipinas pagdating sa kultura at edukasyon. Nais din ng Saudi Arabia na maranasan ng mga Pinoy ang karagdagang oportunidad na maranasan ng kanilang advanced academic ecosystem. Bukas ang nasabing scholarship para sa magnanais kumuha ng kursong medisina, Arabic language, computer science at marami pang iba. Sakop na naturang grant ay ang tuition fee, medical insurance, accommodation, round-trip air tickets at financial stipends. Nagsimulang naturang aplikasyon noong unang araw ng Mayo na magtatapos naman hanggang ikalabing apat ng Hunyo at sa ikatatlumput isa naman para sa mga postgraduate studies. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Dako naman tayo sa lalawigan ng Dinagat Islands. Turismo ang patuloy na nagpapasigla sa kanilang ekonomiya. Batayan sa iniulat ng Provincial Tourism Office kung saan tumaas ang bilang ng mga turista sa unang quarter ng twenty twenty-five. Patunay na lalong dumadami ang nahihikayat na tuklasin ang ganda ng naturang destinasyon. Ang mga detalye sa report ni Rose Babiera.
Inulat ng Provincial Tourism and Cultural Office o P T C O ng Dinagat Islands ang pagtaas sa bilang ng mga domestic at foreign tourist arrivals sa unang quarter ng two thousand twenty-five na nagpataas sa local economy ng lalawigan. Umabot sa one hundred five thousand ninety-two ang bilang ng mga domestic tourist mula Enero hanggang Marso ngayong taon, mas mataas kumpara sa sixty thousand seven na naitala sa kaparehong panahon noong two thousand twenty-four. Sa buwan ng Enero, naitala ang pinakamataas na dami ng bisita na nasa thirty-seven thousand two hundred seventy-nine na sinundan naman ng thirty-three thousand five hundred sixty-nine noong Pebrero at thirty-three thousand eight hundred thirty-one noong Marso. Ayon kay P T C O Chief Benglen Navas, ang pagtaas ay dulot ng pagdiriwang ng bagong taon at mga long weekend na naghikayat sa mga lokal at dayuhang turista na bisitahin ang Dinagat Islands. Pinangako naman ni Governor Nilo Demerey Junior na patuloy umanong pinagsisikapan ng pamahalaang panlalawigan na itaguyod ang turismo sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga natatanging destinasyon ng Dinagat Islands. Kumpiyansa ang gobernador na magpapatuloy ang positibong trend na ito sa pagdami ng turista sa mga susunod pang buwan. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Napabilang sa listahan ng International Food Database na Taste Atlas ngayong Mayo, ang anim na kilalang pagkaing Pinoy para sa kategoryang World's Best Offal Delicacies. Kasama rito ang kilalang Pinoy dish na batchoy at ang sikat na street food na isaw. Ang mga bumuo sa listahan, alamin natin sa report ni Dustin Bayod.
Anim na pagkain Pinoy ang kinilala ng Food Encyclopedia na Taste Atlas matapos mapabilang sa top one hundred Best Offal Dishes sa buong mundo. Ang Best Offal Dishes ay tumutukoy sa mga pagkain na may sangkap o pangunahing sangkap ay ang mga offal o mga organ meat ng isang hayop tulad ng atay, puso at intestines. Nanguna sa listahan ng rank sixteen na batchoy na mayroong four point one star rating na isang Ilonggo noodle soup na hinaluan ng ilang innards ng pork kasama ang chicharon at itlog. Sumunod sa kanyang hindi mawawalang pagkain sa lansangan kung hindi ang isaw na nasa ikadalawamput dalawang pwesto at mayroong four stars. Pasok din ang proben o ang deep fried na sikmura na manok na patok din sa mga Pinoy. Bukod sa tatlong pagkain, pasok din ang mga lutong ulam na Pinoy kung saan nasa ika-apatnapu't apat na pwesto ang bopis na isang lutong ulam na sinuga ng pork or beef lungs at heart. Sumunod naman ang dinuguan na isang lutong ulam na ginagamitan ng dugo ng baboy na nasa rank sixty, habang nasa rank seventy-five ang papaitan na ang pangunahing sangkap ay ilang goat at cow parts. Samantala, ang Taste Atlas ay isang food encyclopedia na naglalathala ng mga local food ng iba't ibang bansa na layong mai-promote at makilala sa iba't ibang panig man ng mundo. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At kaugnay niyan, isa muling patunay na pang world class ang pagkaing Pinoy. Napabilang kasi ang ipinagmamalaki nating sinigang na hipon sa listahan ng fifty Best Seafood Soups in the World ng Taste Atlas. Mga detalye tutukan sa report na ito.
Kuminang sa gabi ng parangal ang mga pinakamauhusay na manlalaro ng Premier Volleyball League at Spikers Turf para sa twenty twenty-four twenty twenty-five season. Itinanghal na best middle blocker si P L D T star Majoy Baron na hindi lang nangibabaw sa laro, kundi pati rin sa pagrampa suot ang isang one-shoulder bodycon dress na may abstract at earth tone print.
Nakuha naman ng Cignal's Gel Cayuna ang titulong Best Setter, habang umarangkada ang bagong bida ng Farm Fresh na si Trisha Tubu bilang Best Opposite Spiker. Si Alyssa Eroa ay kinilala bilang Best Libero at Comeback Player of the Year, kasabay ng kanyang pagpasok sa panibagong yugto sa Sus Coffee. Pumalakpak din ang mga taga-subaybay kay Chi Saet ng Petro Gazz bilang Miss Quality Minutes at kay Eli Suyod ng Akari bilang Most Improved Player. Magkasama namang umangat sa entablado sina Coach Dante Alinsunurin ng Choco Mucho at Coach Roderick Afort ng P L D T para sa Pilipinas Live Game of the Year matapos ang kanilang epic quarterfinals Game two duel sa twenty twenty-four twenty twenty-five A F C. Sa Spikers Turf naman, umarangkada ang Criss Cross star na si Jude Garcia na kinilalang season M V P at Best Outside Spiker. Umagaw din ang pansin ng kakamping setter na si Ish Polvorosa, suot ang kanyang classic navy blue three-piece suit at mustard tie para tanggapin ang Best Setter Award. Isang gabi ito ng parangal sa dedikasyon at gilas ng mga manlalarong patuloy na nagdadala ng karangalan sa larangan ng volleyball sa bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga balitang hashtag PampaGoodVibes para sa inyo. Magkita-kita po tayo ulit bukas. Dala pa rin ang mga balitang tiyak magpapa-feel better sa ating lahat. Para naman sa mga live streamers sa website, lagi lang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share ng mga kwentong hatid ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na yang ipagkait sa iba. Hashtag good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.